Okay, sa wakas, dumating na ang ating biniling um, hmm, camera wrist strap for Insta three sixty X five or X four. Yan. Uh, actually, kahit saan siya eh. Uh, strap lang yan. Ito ang bili natin. So, yun yung binayaran natin. Yan. So, dumating na rin siya sa wakas. So, para saan ba to, no? Siya ay para dito sa ating extended edition selfie stick or any stick na yung dulo ay merong matretredan. Yan. Para saan ba to? Kasi nung pumunta ako ng Boracay, nakwento ko na sa inyo. Oh, may nalaglag. Nakwento ko na sa inyo yun, di ba? Nung ako ay punta ng Boracay, may narentahan kaming uh, Insta three sixty na four X. Tapos, ang bayad doon ay one thousand. Yun, uh, for fifteen minutes, around ganon. Doon sa parasailing, meron siyang ganito, wrist strap. Para ang purpose nito, hindi malaglag yung iyong camera or yung selfie stick na hawak mo. Yan, ganyan. Ang ganda, oh. Oh, paano gamitin? Ito, syempre, ipasok natin dito. Yan. Papasok mo dito. Tapos yan, para safe na siya. Yun. So, forever na yan na ganyan. Hindi mo na yan babaguhin, ha? Forever and ever. Yan. Tapos, ito, or sa mismong camera mo, pwede mong isuot yan sa mismong camera mo, di ba? Or, um, pwedeng halimbawa, naka-selfie stick ka, pwedeng nandito yung camera, and then ito naman, naka-attach dito. Yan. Tapos ito, ilalagay mo dito yung kamay mo. Yon. So, pag nilagay mo yung kamay mo, oh, ma-adjust mo siya, and then, malak mo dito. Yan, malak. Yan. Yun. Posible ang malaglag pa yung cam mo, di ba? Oh, ganda, oh. Oh, sa halagang one hundred fifty plus delivery. Oh, hintay mo yung pag may voucher. Maganda yun. Kuha ka pag may voucher. Matibay ba? Tignan nga natin. Parang, ito, pakita ko na sa inyo. Wala, wala eh. Eh, eh nung pagbukas ko nung Lazada, ito lang yung laman eh. Wala man lang box. Eh, syempre, yung presyo nga eh, pang walang box na yun. Ito, ang comment ko, parang matatanggal. Ito, oh. Yan, oh. Parang matatanggal na siya. Tanggalin ko, ah.
Oh, okay lang. Sige. Kailangan mas sinunog pa nila to. Pwede naman hihilain natin ng ganyan. Yan. Tapos mas sunugin pa natin yan, no? Ganun ang gagawin natin dyan. Yan. Dapat mas hilain. Tapos mas sinunog yan. I think may lighter ako eh. Yan natin ah. Hindi ako naninigarilyo. Pero may lighter ako. Uh, at nawawala siya. Hindi ko na alam kung nasan yung lighter ko. Okay, anyways. Wala akong lighter. Pero yun ang gawin nyo. Kasi parang ano siya, oh, matatanggal. Oh. Ang tagal nitong dumating kasi bumagyo ngayon eh. July two thousand, ano ngayon? two thousand twenty-five. Uh, pero baka, ano, ayan. Pero baka dahil din malayo siya. Kaya, China yata. Baka kaya matagal dumating. Hindi ko alam. Ganda. Matibay yung feel niya. Matibay naman. Maganda naman. Pero parang ano, parang itinahi lang pala to. Anyway, sa presyo niya. So parang ang binayaran ko lang pala dito, ito. At may double tape pala siya. Oh. Napansin nyo, may double tape siya. Kaso natatanggal. So dapat dumikit siya dyan. Mag-stick ka dyan. Huwag kang umalis. Yan na nga lang obligasyon mo eh. Iwan mo pa. Ayun. Hmm. Oh, maganda. Maganda. Ito lang. Ito, hindi ko nagustuhan to. Pero unting sunog lang. Unting sunog pa yan. Taas mo ng ganyan para ano, nasunugin pa. Ang ganda. Mm-hmm. Ganda. Yun, oh. Actually, kahit di mo na masyadong anuhin to eh, ito. Kahit di na. Basta pagka nakaganyan na sa'yo, safe na yan, no? Safe na para madali mong matanggal-tanggal. Oh. Kasi maano, mahigpit na rin siya dito eh. Ikaw, kung uh, gusto mo additional security, ganun mo. O, pagka sa bata mo ilalagay. Para talaga hindi niya matanggal, no? Oh, so, wrist strap. Ganda. Okay, yun lang. Bili kayo nito pagka kayo ay mahilig mag-video and mahilig maghawak ng mga selfie stick. Just make sure na yung kahit anong selfie stick na may yung ilalim, merong pagsasalpakan nitong thread na to. Pakita natin. Yan, kita ba? Ah, ganyan siya. Wala naman masyadong ano.
Ilawan pa natin para ilawan ko ha, para sa inyo. Para makita niyo yung mas, yan, mas detalyado. Yun, no? Oh, yan. Ganda, no? Oh. Simple, mura, pero maganda. Oh. Kaya hindi mo kailangan bumili ng masyadong mahal. Titignan mo rin minsan yung quality kasi yung iba, pagka ang mahal-mahal, pangit naman. Oh, ito, maganda to. Oh, ito lang, hindi ko talaga nagustuhan. Sunugin ko lang ng onte para yan, dapat hindi makita yan, no? Kanina, hindi naman nakikita, kaso madaling matatanggal. Kaya dapat sunugin pa. Yan. Mamaya hanap akong lighter and ayusin ko yan. Yun lang para sa inyong selfie stick. Oh, wrist strap. Bili kayo nito. Ah, ganda po. And thank you. Please subscribe po sa aking channel.